Pakay natin?
Ay, gawagan na rin, Manong. Ari nga aking manok na rin, ipapahabilin ko muna sa iyo.
Inuuna pang manok kaysa pang ulam?
Patukain mo mga manok ha, at ako'y may pupuntahan.
Ha? Teka muna. Hmm, wala kaming uulam ha?
Chigme, ano kang gagawin mo ngayon?
Eh, wala nga, nahanap nga akong kabayan. Ay, magandang tanghali ho. Ay, pwede ka ho magtanong?
Ay, magandang tanghali naman. Ay, sige, ano gayon?
Saan ga ho ang bahay ni Manong?
Ah, si Manong na magsasabaw.
Oo.
Ay, doon sa likod. Na doon.
Ah, doon ka ho.
Oo, punta mo doon.
Ah, sige, salamat ho. Ay, narating ka ho kaya?
Oo, na doon. May hawak na manok doon sa likod.
Sige ho, salamat ho.
Oo.
Ay, Mare, may birthday pala dun sa kapitbahay natin. Hindi man lang ako inimbita.
Ay, naku, Mare, doon nga ako galing. Diyos ko po naman yung spaghetti, inamang kaputla.
Ay!
Ay, yung pansit, kikiam ang laman. Diyos ko po.
Nako, ay magaling pang, hindi nga ako naimbita.
Ay, naku, may...
Pupulaan laang.
Ako nga eh, muntik na akong umuwi agad doon. Ako lain napapahiyat may coke. Ay, ako kumuha din ng mga...
Inay, inay!
At saka yung ano ga, yung cake nila.
Inay, inay! Ano pong ulam ngayon?
Eh, wala eh. Ewan ko baga kung nasa ng iyong ama. Nasa manukan yata.
Kung si tatay naman, inuna muna yung pagmanok, hindi muna pang ulam.
Ewan nga ba sa iyong amang yan? Pumasok ka na lang sa loob at maghanap ka ng ulam doon.
Tsaka naku, Mare, yun baga naman salad na mga yun. Sus ko po, ay para kaunti naman ang gatas. Ay, bago ang sagoy daming-dami. Ito na naman nakakatamar kumain doon.
Magaling pa nga, hindi nakapunta sa birthday hang iyong siya. Kayo magchismisa na lang ang maghapon.
Ay, maigi pa.
Oo.
At itong, ito, yung boyfriend ni Vanessa doon sa ano.
Ah, magandang tanghali po.
Magandang tanghali din naman eh. Ano kang atin?
Saan ga ho ang bahay ni Manong? Sa Manukan daw ho eh.
Oh, si Manong hinahanap.
Si Manong ay nandun sa likod sa manukan. Wala nang hindi alam himasin kundi manok.
Ah, sige, tayo pupunta muna ho din eh.
Sadyang, nay, naku, Mare, sadyang gaya ng mga matatanda, mga umiidad na.
Oo nga eh.
Puro na lang ang manok ang hinihimas.
Manong!
Oh, Ututoy, ba?
Diyan lang naman pala ang bahay mo, Manong eh.
Oo, eh, ano kang pakay natin?
Ay, gawagan na rin, Manong. Ari nga aking manok na rin, ipapahabilin ko muna sa iyo. At gawa nang ako'y magbabakasyon lang.
Ah, sige, sige. Ah, sige, walang problema. Rin, may aalagaan ko din ng ayos.
Oh,
Kung si tatay may bago rin ng manok,
Ay, kailan kang balik mo?
siguro makasal din ko, Manong.
Ah, sige, sige. Balikan mo na lang ha.
Ah, sige, salamat.
Ah, sige, sige, ako bahala din eh. Bah, ayos rin manok ni Ututoy na are.
inuuna pang manok kaysa pang ulam?
Nasaan na kaya yung bata na yung Kate! Kate!
Bakit, bakit ho, tatay?
Kate! Oh, patukain mo mga manok ha. At ako'y may pupuntahan.
Ha?
Patukain mo.
Si tatay palagi na lang ako. Teka muna. Hmm, wala kaming uulam, ha?
Aba, anong nangyari sa manok ni Ututoy? Very na eh. Kate! Kate!
Bakit po, tatay?
Anong ginawa mo din sa manok ni Ututoy?
Ay, hindi ko po alam. Baka po nauntog.
Ay siya, sige, tibaw na muna doon.
Sige po.
Ayos!
Mare, ako'y babatse na at parang naliyok ang aking tiyan eh. Parami yata ako ng kain sa birthdayhan, ha?
Oh, siya, sige, ingat ikaw. Bukas uli.
Sige, sige, bukas uli.
Nay, nay!
Oh, ano nangyari dyan?
Ay, hindi ko po alam.
Ay siya, dinit maluto. Maluto muna kaya, are. Kate! Kate!
Bakit po, Nay?
Umupo ka na, tayo kakain.
Wow! Ayos! May pang-ulam na kami. Hello everyone! Thank you for watching! Thank you din po kay Kuya Jay sa pag-collab. Please follow my account in Kate Arnelli B. Panganiban.